Yo, ayan oh, good morning sa inyong lahat mga busing ulit no. Dito pa rin tayo oh. Ayan. So pabalik na po tayo doon papunta sa kwan, papunta sa mga nagbibenta ng mga kwan na yon ng seafoods. Titingin tayo, okay? So kita-kits tayo papunta doon sa mga seafoods. Good morning sa inyong lahat at kita-kits sa seafoods. Ano ba yan? Bintahan ng mga seafoods. <laughs> Good morning. Yan, tara na. At titingin tayo. <laughs> May green shell ako nakita eh at saka lukan. Ah, sisi, alimango. Yan mo. Walang litog.
Siling ko ay tingala ko.
Gulaman.
Way gali lang padala. Si tito mo eh. Si tito mo.
Pera ang green shell.
200 ang kilo, sir.
Pera?
200.
Ah, drag ko no.
Aray, tagpo ko.
Karon lang. Well, ba. Isa gid ya litog niyo ba? Adag litog oh. <laughs> Tagpira day atay.
Litob mo, tagpira na litob.
Ay, ito po yung kalmot pusa, yung litog na hinahanap ko.
70 kilo.
Sige na, 1 kilo. Daroon ko lang. Ay, ano ikaw? Sige, sige.
Sana naman ni sir, oh. May naman lang mo.
Ah.
Busa lang ni way mo niyo naman nito.
Yan, ay baklan ko kuro kalatoy pag uli ah.
100 na ni sir, ah.
Ah, sige. Ano, ganda ng lubo-lubo ba?
Pakalo-lobo.
<laughs>
Sir, tuway, sir. Kalop man da.
Tuway, scallop. Din yan, scallop nyo?
Carles.
Carles pa. Thank you. Yan, dito pala may litog. <laughs> Bilhan ko to mamaya ng kwan. Mahal yung kwan nila dito. Yung ano ba yan? Ah, lalaki ng mga isda oh. Ganda ah. Ayan, nakabili ako ng litog. <laughs>
Abe, oh, abe, sabi ko.
Adobo ako mamaya ng kwan, ng sitaw or okra. Mahal yung green shell eh. 200. Ayan, babalik na po tayo mga busing. <laughs> Grabe kamahal. <laughs> Doon sa kabila, sa nabilhan natin, 100 lang eh. <laughs> Tapos yung scallop nila, hindi na yan preska. Galing pa Carles eh. Eh kahapon pa yon pag ganyan. Pero pag andun ka sa Carles, ayan, bagong-bago talaga. Ito, mga limango. Ang gagawin ko dito sa litog, iluluto ko muna, no, ilalaga ko muna para bumuka. Pag bumuka, tatanggalin ko sa shell. Kukuha ako ng pangsahog sa adobong sitaw or okra mamaya. Tapos yung iba, isisig ko. <laughs> Ano? <coughs> Maraming tao to siguro mamaya dito kay nanay eh. Hanap na lang tayo siguro ng ibang mapagpipistuhan. Natambay-tambay lang naman ako eh. Pagkape, wag na muna. Sige, doon na lang ako mamaya sa bahay ulit magkape. Nakapagkape na ako kanina eh. Alas 4 pa lang gising na eh. Hanap na lang ako ng matatambayan. Para hindi na ako bibili ng kape. Bibili ko na lang mamaya ng kwan, ng okra. Para makapag-adobo ako. Ito yung kalmot pusa, no? Mas yung iba nito malalaki pa dito eh. Kalmot pusa or ano ba tawag dyan sa inyo? Litog dito sa amin eh. Pero may mga namimingwit oh. <coughs> Ayun. May ulik doon? Bye pa. May ulik ro Timotay? Bye pa, bago pa lang. Wala pa silang huli. Sa doon kami sa kabila dati bumibili. Grabe ah, may mga crispy shrimp dito eh. Maraming kainan na oh. Ayan oh, mga kainan oh. Pasarapan na lang ng luto eh. Floating cottage. Dagat na po yan dyan sa likod eh. <laughs> Lakuran. Lakaran. <laughs> Yan, para hindi masyadong humaba yung mula doon sa Pototan hanggang dito. Kaya kinat ko na lang at gumawa na lang tayo ng bago ulit. Nandyan na nanay sa unahan. Tapos dyan din kami nila insan na ligo sa kabila eh. Sarado na kasi dito yo.
Oh, grabe. Sirado na. <laughs> Pero dati dito marami ang mga resort pa eh. Yan oh, dito ako naligo oh. <laughs> Doon yung pasukan. Kila kami nila insan, yung naligo kami dito. <coughs> Yung may pang overnight na cottage. Ah, sira ito. Yan. Tapos di kinananay yan din eh, no. Yan. May talabahan. O, di ba? Ikot lang tayo. <laughs> Low tide. Ah, diretso tayo doon sa kana. Sa ano ba yan? Pag mag high tide eh, nakaangat din yan yung mga cottages nila eh. <laughs> Yan oh. Sa iba naman tayo magtambay para maka-explore. Ala, masigayos na ng trapal nila. Siguro lakas ng hangin dito kanina eh. Kaya yung mga trapal nila at pinagbabalot nila. <laughs> Pasyal muna tayo mga busing ha. Mamaya na tayo tatambay. Motovlog muna, motovlog. Eh, motovlogger tayo eh. <laughs> Chill ride lang tayo. Hindi rin gaya sa iba na motovlogger na harot-hutan ng kwan. Dito sikat rin ito eh oh. Sa Facebook, sikat na sikat to eh. Itong Juby Boss na to. Napakasarap ng mga kwan nila dito, yung mga pinapakita nilang pagkain sa mga vlogger na kwan eh. Na kumakain dyan. <laughs> Tuyo yung mga palaisdaan dito. <clears throat> Naka-harvest na sila eh. Ito pa oh, ang coastal mans na to. Oh. Kainan din oh. Resort din at may kainan. May isa pa yan doon. Grabe. May isa pa yan na sikat dito sa doon sa kabila pa yun no, sa lagpas pa ng bayan nila. Pabalik. May kanto papasok, may kainan doon na sa gilid ng palaisdaan. Pero napakaganda ng setup nila eh. Parang nasa Thailand ka. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng kuan na yon, ng kainan na yon. Yung tema nila parang nasa Thailand eh. 'Di ba? Mag-relax, relax muna tayo mga busing ah. <laughs> Yung iniisip ko lang kasi yung cellphone ko nakalimutan kong ipasok sa kwarto yan doon sa lamisa sa labas. Pero wala namang pumapasok doon na iba. Tapos sila mama tulog pa naman. Ngayong mga aso doon rin naman natatakot yung mga tao pumasok doon sa bahay. <laughs> Ingay pa nila pag magtahulan. Dito naman yung talabahan na mura, 150 yung kuan, yung isang bucket nila na malaki. Diyan, oh. Talabahan. Dito may mga namimingwit din yan dito eh. Wala. Napakatigas ng gulong ko ah. Lagatok yung kan ko eh. Sarap sa pakiramdam mag-ride ah. <laughs> Uy, may speedboat to. Hindi na nagamit ah, halatang hindi na nagagamit eh. Eh, pinturahan mo lang yun at kan. <laughs> Speedboat. Wala nga, hindi ka nga makabili ng kan. <laughs> Speedboat pa. <laughs> Malay mo, balang araw, di ba? <laughs> Tapos mamingwit doon sa gitna ng laot. Kahit dyan lang sa Guimaras. <laughs> Yan, dito may namimingwit din yan. Dito kami bumibili sa baba dati. Pero ngayon yung isda nila dito na sa taas. Oh. Tingin tayo dyan. <laughs> Ah, walang white litog. Ah, litog walang kan. Ito malalaksan na yung kalmot pusa nila yung litog. Yung white kan. White eh, walang ano ba yun? Green shell or tahong. <laughs> Yung mga nanginginhas, oh. Diba? Nanginginhas. Trip muna tayo hanggang doon sa dulo. <laughs> Kunti yung nag-walking-walking ngayon, no? <laughs> Maulan ba naman? Sino magpupunta pa dito na maramihan? Ayan. <laughs> Maulan pa naman, no? Gaya ngayon, no? Parang uulan na naman, no? <laughs> Ay, naku. Oh, hindi pa pinapaakyatan ng bagong pintura eh. Doon tayo sa tinatambayan natin, ah. Kakabukas pa lang. Aba, simentado na dito, oh. Yung tinitigilan natin parati dito, oh. Yan, simentado na. <laughs> Yan, sandali po mga busing, ah. <laughs> Yan na. So, dito muna tatatambay. Pero puputulin ko na muna po mga busing, ah. Tatambay-tambay muna ako dito. At dito na lang gagawa ng panibagong video natin, ah. Okay? So, good morning sa inyong lahat at maraming salamat po, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat at good morning and I love you all. Kita-kits sa susunod nating mga video. Kahit na mga mag more than 10 minutes lang yung mga video natin, okay na yan, no? Para may kwan lang ako, may pang-upload lang ako. Ubos na kasi yung kwan ko eh. Yung stock video, no? May isa pa pala. Kita mo may generator sila, oh. Yan. Hanggang dito yung brownout. Eh, kwan kasi, ilalagay ko na lang sa part 1 ng video natin yung schedule ng brownout, okay? Kaya magpapalipas lang ako ng oras dito. Tapos subukan. Depende to mamaya kung makabalik pa ako kina nanay doon, okay? So maraming salamat sa inyong lahat mga busing at hanggang dito na lang po, no? Maraming maraming salamat at good morning. Parang uulan pa pero okay lang yan. Okay, hanggang dito na lang po. Bye. Love you all. <laughs> Halatang pinapaabot ng 1 minute eh. <laughs> Yan, kita-kits na lang sa susunod mga busing, ha. Sa susunod na mga video natin. Okay, good morning.